Congratulations!
Yes, salamat guys. At kasama din natin ang excellent na Beast House Gymnasts.
Beast House!
Palakpakan po natin sila, mga kapamilya.
Yes!
At syempre ito, ang talagang viral TikTok sensation from Zamboanga na nagpauso ng Maybe This Time Dance Challenge, Ralph Simon Villaruz!
Yes!
Let's go, Ralph!
Grabe, hello, Ralph! Ralph with no H. Halika dito, Ralph.
Ano?
Sasayaw, sasayaw siya, Ogie.
Ralph, Ralph with no H.
Ah.
Ralph.
Ralph!
Ayan, welcome to ASAP.
Ralph!
Grabe, napaka-busy ni Ralph.
Yeah!
Oh, grabe. Thank you for sharing your fun movements. Ano naman ang masasabi mo na sikat na sikat na talaga ang iyong mga dance steps?
Viral.
Masaya po at natutuwa ako, no, dahil madami po akong napasaya kahit papaano sa ginawa kong video na nag-viral. Thank you po. Ayan.
Ralph, congratulations! Ikaw ba'y may manager na?
Oh, no! Si Ogie talaga, no?
Abangan natin ito.
Wow!
Ang bilis mo talaga, Ogie.
Congratulations talaga. At saka ito pala.
Ralph, ano pakiramdam mag-perform ka kasama yung mga bigating artista sa ASAP?
Nakakapanibago po at talagang nakaka-overwhelm po kasi po mga artista, talagang artista po yung kasama ko eh. Talaga pong parang it's a honor po na makasama sila, makasayaw sila sa stage. Ayun po, yun po yung nafe-feel ko po.
Ano pakiramdam na sobrang sikat mo na at sobrang sikat na ng Maybe This Time Dance Challenge mo?
Ayan, first po, nagpapasalamat po ako kay Lord and sa aking family, kay Tito Alex, sa aking papa, si Ate Kuya, si Lolo, and sa lahat ng sumuporta, sa mga tita ko, sila Tita Jackie, Tita Irish, ayan, nagpapasalamat po ako sa kanila dahil talagang todo suporta ho sila sa akin. Siguro kung wala sila, hindi ko po ito ipagpapatuloy talaga itong mag-Manila ho. And ang nafe-feel ko po, talagang masaya ho ako dahil napunta po ako sa gantong opportunity po. And nagpapasalamat po ako sa mga sumuporta ho.